Yan mga kaisan, good morning po. Tayo po ay kinuha po natin na rin mga lumang tubo doon sa kabilang bahay po. Gagawa po tayo ng salulo. Ngayon po ay araw ng linggo. Ay family day. Tapos ay palaguna po si Utoy. Ihahatid ko po muna si Utoy, palaguna. Mga aking anak po. Kakabit laang po namin are. Kaya mga kaisan, paawasan po ito ng tubig. Kaya sa amin po hindi nabaha. Ari, nagkocontrol po ay mga bato. Oh. Laki. Pagpapasukin po ito lahat sa palisdaan, malaki po. Pwede pong papasukin lahat yan, papariyan. Good morning mga kainsan. Yan. Ang aga po ni nanay nagwawalis doon. Ari mo na aayusin namin ni Utoy. At baka po biglang mag-init. Tatamnan namin po ito ng Lunes ay. Yan, disclaimer lang mga kainsan. Yan po idadagdagan pa rin ng lupa. Marami pang maidagdag dyan. Yan si Kuya Miko.
Hello.
Talagyan lang Utoy natin ng ano. Pandilig dyan sa kanto.
Ay, lulubog ba rin?
Oo. Di ba Utoy, kung pwede di yan. Ay, kapusin pala ano.
Babawasan natin na rin. Kaunti.
Hindi Utoy. Tagilid naman pala ano. Pagayon. Ah, kasya pala ah.
Okay.
Ay!
Naputol.
Gapok na pala ito.
Oo.
Gapok na po pala yun. Mga anting-anting natin mga kainsan. Anting-anting. Ay, di muna. Hindi, bukas ito. Diyan mo na sa ilalim dito. Nagawa ng isda.
Kaya na.
Ito po ay hahanapan pa ng design. Ano ba ito pinakamabigat? Ito ba tanggalin mo na ito? Ito, tanggalin mo na pati.
Pasak.
Oo.
Ay, ito. Ari po ang ari ang kinapapagawa po natin sa lamisita. Hindi ko sa tutoy ng ano? Ng oo. Lamisita po ito. Ay, ito, ito, ito natin. Ayun. Panlamisita yan. Ah, lang igagay ah. Ito ka raw ito, baka kayo magagawin tayo sa lang. Ay, ito, ito. Ha? Kapartner po ni tatay si Utoy ay. Ang concept po natin ito, tropical po. Tropical, basta mga kaisan.
Ay, naman na ito. Hindi pa na ito.
Ha?
Wala pa na ito.
Oo nga po. Yan mga kaisan. Pwede naman doon na lang ang kumuha si kuya oh. Ah, kuya, good morning. Pwede naman dito na lang ang kumuha ng tubig ano. Ay gusto ko may sariling tubig po din eh. Hahanayan ko po ito ng bato. Ah, tubo na po yung ating mga tanim oh. Naputol <laughs> nga lang. Yung pala eh, gapok na yung dulo. Ito po ay diligan ng inay. Lalagyan ko lang po. Kasama po ito sa aesthetic eh. Kasama sa aesthetic. Pwede naman kumuha kaya lang ito po ihaharangan ko pa rin ng kahoy na may mga lubid-lubid. Kaya hindi po pwede dito pandilig. Di nila ang talaga. Ang hindi ko nabili mga kasya ng elbow. Pero gagawin mo natin ang paraan to. Mamaya pa ako uuwi. Huhukay po. <laughs> Yeah.
Ah, mga kainsan, unlimited uh, water na po. Parang gusto kong gumawa ng mini swimming pool din ay. <laughs> Kung ano na isipan ay, ang ganda mga kainsan. Hahanayan laang po ng bato. Mga kainsan yan, pandilig na po yan. Unlimited water na po. Hahanayan laang yan ng bato. O kaya ay mimis laang ko. Yan mga kainsan. Pandilig po yan. Pandilig diyan ng inay. Hmm. Ah, sawa naman po sa tubig para pwede naman kumadlo doon ano. Dini na. Para aesthetic na mga kainsan. Hmm. Pag inahanayan ng bato ay ganda na yan. Unlimited water na. Gagawa ko ng maliit na swimming pool. Hayaan nyo mga kaisan, next project natin. Kahit mini lang. Filter lang ito ah. Pipilterin lang yan para luminaw. Oh. Ba, pwede ka na lumublob din eh ah. Oh. Ah. Gagawa tayo ng mga five by five. Pwede yun. Panarili lang muna. Hanggat nag-iipon ng mga budget-budget, oh. Walang krisis sa tubig. Walang bayad. Unlimited. Aahon na tayo ng Lucban maya-maya po. At uh, lalagyan na natin yung pananim yung kay nanay na yan. Para tapos na nga naman. Is, instead na halimbawa biglang uminit, may pandilig na po. May pandilig na siya. Pwede na rin pala doon maglaba din ay. Oh. Sinatatay naman po, nag-uobra doon.
Yan mga kainsan. Si Toy, ah, hukay kayong balingoy.
Oo, ngayon, maharvest po.
May order forty kilos. forty kilos sa nanay.
Ang dami. Oo. May order.
Yan, sina ano po, si tatay po at saka si Miko mag-uubra din eh. Aray. Putoy, Kuya Miko.
Yo!
Lalagyan po nila ng paa. Mamaya po, ako po, ote, palaguna muna ako.
Okay.
Eh, hahatid ko po muna yung aking anak. Yan, si nanay. Nanay, good morning. Bombay.
Hello po. Good morning po sa inyong lahat.
Ari po ay lalagyan na ng ano, lutuan. Yan po ay buhos na lahat.
Para matibay.
At saka matibay po. Tapos ari papantayin na ni tatay. Pero ngayon daw po ay maglalagay lang sila ng paa.
Papaahan muna para tumigas.
Oo.
Agad.
Eh, tatay, yung metro mo, hahanapan ka ng metro.
Ay, ikaw na nga, hinahanapan ako ng metro.
Bakit? Wala daw bang ginagamit?
Naay po.
Nagamit daw ay walang metro.
Oo, hindi nakikita ay.
Ah.
At ako'y laging wala. Lagi nag...
Laging
Dati po magaling.
Nanay, may ano ka na dun? Pandilig, ayun oh.
Hindi,
Aba.
Unlimited
ma-
lakas ano?
water, oo.
Ha?
Lalagyan ko pa yun ng kawayan.
Arnis yan.
Pwede na pa sa swimming pool na maliit, ano?
Oo.
Hindi swimming pool na. Hindi na.
Hindi, gagawa ko ng D I Y, maliit lang.
Maliit lang.
Panarili. Yan, si Utoy.
Kaya ito magsisip pa saan?
Si Utoy, Palaguna.
Bakit?
May ano yun, may... Meron silang ano, yung activity sa school.
At kailan ang ya ang ang bihayon na.
Ngayon, alas nuwebe. Ang alis ngayon. Alas minus quinse. Hindi, saglit lang naman yun. Baka ako'y may kalahating oras ay. Ayan, hello po sa ano, Pagsanghan. Laguna po tayo. Yan, update ko lang kayo mga kaisan. Malayo pa pero malapit na. Ah, malayo pa. Marami pang gagawin, Diyos ko po. Ay hindi naman tayo makapersa ng tao at wala naman tayong yung atin na may utay-utay lang. Ah, wala naman tayong gasi-gasi nung pang-upa ba. Pero at least may mga trabaho, utay-utay. Gaya na rin. Oh. Yan, finally mga kaisan, napalinaw natin ang tubig. Gawa ng nilaksan natin ang tubig tapos eh, may nakabuon tayo tubo dun. Bagong tubo. Yan, luminaw na. May final pa ako para luminaw. Yan eh mga kaisan, eh, kulang, kulang lang sa persa para luminaw.
Pwersa ng tubig. Yan po ang problema ko diyan eh. Kung papaano ko mapapalinaw. Pero nakaisip pa ako ng isang solusyon dito para ang tubig mas malaki. Alam mo mga kaisan, pag uh, sobrang laki ng tubig niyan, mas malinaw na yan. Dahil yung iba gusto maglangoy eh. Pwede naman ah. Yung ibang pwedeng pang-ilog. Ito ang solusyon ko mga kainsan, isa. Isa sa solusyon natin. Itong tubig dito. Yan, nakikita nyo yung tubig dyan mga kainsan. Yan. Yung galing po dito sa mini falls. May mini falls po dito ay. Maliit lang. Ito oh. Pwede nga din i-develop ito oh. Maganda rin tambayan ito mga kainsan oh. Kulang lang ito sa develop. Oh, pwede ka pa maglagay ng salulo dito oh. Kalapit bahay din lang po ari. Ayan oh. Ang laki ng troso. Ah, ay pang ano to ah. Panghaligi na to oh. Ayan, mini falls po yan. Pwede rin po lang. Pwede rin ko pala lagyan ng kawayan ano mga kainsan. Kasi kalapit lang siya ng falls. Anong ano? Nung mini lake. Ayan oh, pwede rin pala no. Oh. Ito ay mataas ang tayo mga kainsan yan dyan. Balak ko lagyan ng tubong disais. Dadalhin ko doon. Pwede, may na-discover pa tayong bago. Pwede pala po. May malaki pang bato. Pwede. Para luminaw lalo ang tubig eh. Lilinisin lang. Kaysa baka may cover dyan. Ay, hindi mawawalan din eh. Pero pag lilinisin mo, <laughs> hindi biro lang. Kahit naman saan ay. Ayan oh, pwede. Kalapit lang oh. Aba, laki din naman ang gastos ay. Eh, eh, eh upa na lang sa tao mga kainsan. Araw-araw. Ay, ganun talaga. Ya, mga kainsan, pauwi na po tayo. Pauwi na po tayo mga kainsan. Pauwi na. Yan, taas ang pangarap natin mga kainsan na yan oh. <laughs> Jaballas Farm. Ay, ayos lang mga kainsan ah. Yun na may kinananay at tatay. Wala na po sa amin. Ako naman po eh, walang problema sa akin. Basta yung akin ay mapasaya ko yung nanay at tatay ko, okay na po. Tayo naman eh, bata pa naman tayo. Bata pa tayo. Ari, tatapusin po namin ng mga tatlong taon. Tapos ay ako na may thirty-seven lang. Tayo naman mga kaisan ay pwede magpatayo din ng ganyan. Ay di, uunahin ko muna ay ari. At tayo naman ay Bata pa, ayos lang. Ay gawa ng ano ay. Matanda na rin ang ating nanay at tatay. Ay siyempre, makatikim man lang ng ginhawa kahit papaano. Ay ako'y thirty-seven lang, ay malayo pa mga kainsan. forty tayo mag-i-start ng para sa atin, iya eh. Ang ipagkaloob pati ng Panginoon, mga kainsan, ang ipagkaloob ng itaas. Sa akin naman, sa mga bata, sa mga anak ko na lang po. Kami namang mag-asawa eh, ayos na. Parehas namang may trabaho kahit papaano, sa awa ng Diyos, nakakalusot. Ang isa, ang isa pang mga kainsan, ang isa pang hindi natin natutupad sa ating magulang, di ba, naisakay na natin sa eroplano. Kaya lang, hindi ko pa siya naiisakay sa, sa labas ng bansa naman po. Kaya yun yung isa sa ano natin, para maranasan naman ba. Pero ang mga magulang ko po, hindi yan nanghihingi, mga kahit piso. Never mga kaisan. Yung akin po ay ano, sabi nga ay kung meron ka kahit kaunti, di magbigay ka. Ang lagi kong nakikita sa mga ano, pinagtatanong na lagi sa social media, ang magulang ba ay obligasyon daw ng mga anak? Para, marami kasing ano ay nagtatalo-talo dyan eh. Para sa akin, paano ba? Baka mabas tayo ay. <laughs> Kung para sa akin, hindi naman talaga siya obligasyon. Merong point doon. Pero, kung ikaw naman ay nakakaluwag-luwag at may hanap buhay kang maganda, may kita kang maganda, bakit mo hindi paluwagan yung magulang mo na hindi naman nanghihingi pero kusang bigay mo? Kumbaga, parang share na blessing mo ba sa kanya? Kasi, halimbawa, kumakain ka ng beef steak, ng nilaga, pero ang magulang mo naman, kumakain ng tuyo, bakit hindi mo bigyan ng kagaya din ng kinakain mo? Yun yung pananaw ko din eh. Totoo naman yung hindi obligasyon. Pero, kung nakakaluwag-luwag ka naman, bakit hindi mo bigyan? Oh, di ba? Kumbaga, sukli ng pagmamahal yun mga kainsan. Kuya, tuloy ba kayo? Natuloy kayo pag-aan eh. <laughs> Hala, merienda muna ano. Hala kuya. Hala, hala, hindi na kuya. Ako'y kaalmusal lang. Anay, matutuloy. Nakasaka na ba si Kabest Friend? Si Kabest Friend po ay mag-aani daw po ngayon si Utoy. Obligasyon ba? Tama ba yung sinasabi ko mga kainsan? Mahirap kasing paliwanag eh. Meron din namang mga anak na ano mga kainsan, yung ano, hindi naman lahat. Langin sa magulang, langin. Alam mo yung gano'n mga kainsan, malayo ko sa swerte. Yung parang umaasenso ka pero yung magulang mo iniwanan mo. Sinasabi ko mga kainsan, napakalayo mo sa swerte sa buhay. So swertehin ka ngayon pero mawawala din.
Mga kaisan, bahay na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi.